Pagdating sa pababa, Paps, bibitawan muna kita ha. Nasa likod mo lang ako. Didikitan kita ulit pagkapaahon na. Sige, bitawan kita. So ayan, nakita natin si Paps nagtutulak dito sa may ano, sa may ilalim flyover ng Cubao. No, inabutan dito naman. Okay sana kung sa kabila sa inabutan, makakapagpagasolina. Medyo igilid mo na dyan, Paps, kanan mo na. Alalahan kita sa likod. Ano, kaya mo na dyan? Ha? Sige, sige, abot ko na. Sige, ingat. Ayan, iniwan na natin siya ron. Kahit paano, nakatulong tayo.